So yan guys, nandito kami sa tropa namin dito. Kay kina Reggie dito sa accommodation ni Reggie. Ito, ang ganda, ganda rin ng kanilang accommodation, yun oh. May mga isda dito. Ah, di ba? Ah. Ito yung accommodation niya. Yan, dito siya. So papasok tayo dito sa kanyang ano. Tatanggalin natin ang ating sapatos.
Lupit pare.
Ha? So yun, papasok tayo guys. Tanggal na tayo ng sapatos kasi nakakahiya. So yun. Ayan, bahay, ito bahay nila. Ang ganda oh. Oh. Yan.
Eh, tignan mo yung kwarto.
Ito sa kwarto niya. Madami ka nakatira dito?
Tatlo lang.
Ba, isa ano, ano.
May-ari. Kaya sombrero ko, collection ko sombrero.
Dito tayo ngayon ah. Ang ganda. Oh, madami ah.
<laughs> Pabango. Ayan, bagong bigay na naman ni ano.
Ayun.
Yan, laptop. Yan lang. Ito sa bahay, tignan yung bahay.
Ayos yung ano.
Ano yung bahay dito? May kusina, may terrace. Tingnan sa likod.
Ito, ganda.
So yan guys.
Oo, maganda to.
Parang bakasyon lang.
Tingnan nyo yung mga ano dito. Oh, ang ganda ng bahay niya. O, di ba?
Ito.
Fresh na fresh, boy.
Oo nga eh.
Garden.
Puro halaman din sa loob pa.
Paghapon.
Yan oh. TV. Tapos din sa may kabila. Ay, sarado.
Maganda ng lugar na to, sa totoo lang.
Ayan, maraming halaman dito.
Tignan mo yung dito, pre.
Yan oh.
Pre, dito, tingnan mo yung likod.
Ah.
Mas maganda yung garden dito.
So yun.
Tatlo pares dito.
O, di ba yan oh. Ang ganda.
Tingin-tingin, pwedeng tingin-tingin isa ko ito.
Oh.
Ganda, boy.
Hmm.
Tingnan mo yung likod, ay yung garden, oh.
Ang ano, ang ganda ng wow. Kaya, kita niyo naman.
Ano?
So, kita niyo naman dito, oh, napakaganda dito sa kanyang accommodation. Oh, maraming mga halaman. Oh. Di ba? Ayun. Ganda. Wala ka tao diyan?
Ha?
Walang tao ngayon?
Wala si mami.
Ayun. Ang ganda dito, guys. So, yun, follow niyo ako sa aking page ha, at sa aking YouTube channel. So baka susunod mag-upload na rin ako ng video doon. Tolitsmalakas. Yan. Sa page, lagi ako nag-update doon. Sa aking official, tsaka sa official Facebook page, Facebook.
Ganda rito, guys, nung tinitira nung kasama ko.
Yan oh. Napakaganda dito, guys. Di ba? Oh. Ganda.
Luwang tingnan.
So, yun lang. Bye-bye.